Ilang oras ba ang tamang tulog para sa seniors paglampas ng pitumpu? Tanong ko lang, ilang oras ka natutulog gabi-gabi? Lima? Anim? O baka naman lagpas sampu? Alam nyo ba mga kaibigan, kapag tumatanda tayo, lalo na paglampas pitumpu, nagbabago rin ang pangangailangan ng ating katawan sa tulog. Hindi na siya katulad noong kabataan natin na pwedeng magpuyat at magising pa rin ng maaga na parang walang nangyari. Para sa mga seniors, ang tamang oras ng tulog ay hindi lang para sa energy kinabukasan. Ito ay para sa mas malusog na puso, mas malinaw na memorya, mas stable na mood, at syempre, mas mahabang buhay. Sa video na ito, aalamin natin ang mga sumusunod. Gaano ba karami ang tamang tulog para sa seniors? Ano ang epekto kung kulang ka sa tulog? At bakit delikado rin ang sobrang tulog? Ano ang mga simpleng routine at habits na pwedeng gawin para gumanda ang quality ng iyong pahinga? Manatili hanggang dulo kasi may practical tips tayo na pwedeng simulan agad mamayang gabi. Ready ka na ba? Tara na! Isa, ang sweet spot ng tulog para sa seniors. Unahin natin ang pinaka-basic pero pinaka-importanteng tanong. Ilang oras ba dapat ang tulog ng seniors paglampas pitumpu? Ayon sa mga eksperto, ang tamang tulog ay nasa pitong hanggang walong oras kada gabi. Bakit ito importante? Kasi ayon sa research mula sa mga sleep centers sa buong mundo, kung kulang ka ng tulog, mas mababa sa pitong oras, tumataas ang risk ng iba't ibang sakit tulad ng high blood, heart disease, at memory loss. Pero kung sobra naman, lagpas siyam na oras, may risk din ng stroke, diabetes, at depression. Isipin mo na parang cellphone battery. Kung hindi fully charged, madaling malobat. Pero kung overcharged, masisira rin ang performance. Ganito rin ang katawan natin. Kwento ni Frank, walumpu't isang taong gulang. Noong kabataan niya, sanay na siya sa limang oras lang. Sabi niya, sayang ang oras. Mas mabuti ng gising at productive. Pero pagdating ng late seventies niya, napansin niyang madalas na siyang makalimot at mabilis mapagod. Pinayo ng doktor niya na subukan ang pitong hanggang walong oras na tulog gabi-gabi. Pagkatapos ng ilang linggo, gumanda ulit ang memory niya, bumalik ang lakas, at nagawa niyang mag-enjoy ulit sa mga hobbies niya.
Ibig sabihin lang, kahit matagal na nating nakasanayan ang kulang na tulog, kaya pa ring ayusin ito at makita ang malaking pagbabago sa health at energy. Ikalawa, ang panganib ng kulang na tulog. Ngayon, pag-usapan natin ang mas delikadong side. Ano ang mangyayari kung palaging kulang sa tulog ang isang senior? Kapag mas mababa sa pitong oras, humihina ang immune system, kaya mas madaling kapitan ng ubo, sipon, o iba pang infection. Nagiging mabagal ang utak, mahina ang memorya, madaling makalimot, at hirap mag-focus. Tumataas ang chance ng high blood, obesity, at diabetes. Mas lumalala ang risk ng dementia at depression. At hindi lang ito makikita sa malalaking sakit. Minsan, nagsisimula ito sa maliliit na bagay. Nakakalimutan ang pangalan ng kakilala, natitisod sa hagdan dahil lutang ang utak, o madalas mainitin ang ulo. Kwento ni Evelyn, pitumpu't anim na taong gulang. Laging maaga gumigising at late natutulog kasi sanay siya sa pagiging abala. Ang tingin niya, sign of strength kapag kulang sa tulog. Pero paglipas ng ilang buwan, napansin niyang sumasakit ang katawan. Lumalala ang arthritis at madalas siyang irritable. Tinulungan siya ng anak niya na ayusin ang bedtime routine, lights off ng mas maaga, no cellphone sa kama, at relaxing tea bago matulog. After ilang linggo, naging mas magaan ang pakiramdam niya, mas masaya, at mas maganda ang mood. three. Ang hidden risks ng sobra-sobrang tulog. Ngayon, baka iniisip mo, eh di mas mabuti na lang sobra ang tulog kaysa kulang. Di ba? Hindi rin. Kapag palagi kang natutulog ng higit sa siyam na oras kada gabi, may kasama itong panganib. Mas mataas ang risk ng heart disease, diabetes, at depression. Maaaring senyales ito na may ibang sakit tulad ng sleep apnea o thyroid problem. Ibig sabihin din nito na hindi deep o quality ang tulog mo, kaya kahit mahaba, groggy ka pa rin pagkagising. Kwento ni Harold, walumpu't tatlong taong gulang. Napansin ng pamilya niya na halos sampung oras siyang natutulog gabi-gabi, plus may naps pa sa araw. Nawalan siya ng gana sa hobbies at laging walang energy.
Nang pinasuri siya, nalaman na may sleep apnea at low thyroid siya. Nang nagamot ito at inayos ang sleep schedule, biglang bumalik ang energy niya at bumalik din ang gana niyang makihalubilo sa mga kaibigan. Apat. Paano bumuo ng sleep routine para sa seniors? Isa sa pinakamabisang paraan para makuha ang tamang tulog ay ang pagbuo ng consistent sleep routine. Kapag tumatanda, nagbabago rin ang ating body clock. Maagang inaantok, maagang nagigising. Kaya hindi na effective ang pilitin ang sarili na matulog ng sobrang late. Mas mabuti na i-adjust ang routine. Ito ang tips para sa seniors. Matulog at gumising sa parehong oras araw-araw, kahit weekend. Gumawa ng relaxing ritual bago matulog. Herbal tea, pakikinig ng mellow music, pagbabasa, o journaling. Iwasan ang gadgets o T V sa kama. Gawing komportable ang kwarto, tahimik, madilim, at malamig. Kwento ni Susan, pitumpu't apat na taong gulang, sanay siyang mag-T V sa kama hanggang hatinggabi, kaya laging hirap makatulog. Nang nag-advise ang doktor na gumawa ng bedtime ritual, sinubukan niyang magbasa ng libro, mag-dim ng ilaw, at umiwas sa cellphone. After one month, mas mabilis na siyang nakakatulog at mas refreshing ang gising niya sa umaga. Panglima, daily habits na may epekto sa gabi. Alam mo ba, hindi lang sa gabi nagsisimula ang magandang tulog. Nagsisimula ito sa buong araw mo. Daily habits na makakatulong. Exercise. Kahit simpleng lakad o stretching sa umaga, nakakatulong para mas mahimbing ang tulog. Sunlight exposure, labinlima hanggang dalawampung minuto sa araw tuwing umaga para ma-reset ang body clock. Nutrition, limitahan ang caffeine sa hapon at gabi. Iwasan din ang mabigat na pagkain bago matulog. Naps. Kung magnanap sa hapon, limit lang sa dalawampu hanggang tatlumpung minuto. Kwento ni Alice, pitumpu't siyam na taon gulang. Hirap siyang makatulog kahit anong gawin. Napansin niya na buong araw nasa loob lang siya at mahilig magnap ng dalawang oras.
Nang sinimulan niyang maglakad tuwing umaga, bawasan ang kape, at iwasan ang mahabang tulog sa hapon, unti-unting gumanda ang quality ng tulog niya. Anim. Makinig sa iyong katawan at mag-seek ng tulong. Importante ring makinig sa katawan mo, hindi lahat pare-pareho ng pangangailangan. Ang tunay na tanong, pagkagising mo ba, refreshed at alerto ka? O lagi kang groggy, lutang, at pagod pa rin kahit mahaba ang tulog? Kung tuloy-tuloy ang problema, magandang magpatingin sa doktor o sleep specialist. Maaaring senyales ito ng sleep apnea, depression, o side effects ng gamot. Kwento ni Tom, walumpung taong gulang. Madalas siyang magising na hingal, pero akala niya normal lang. Nang dinala siya ng asawa niya sa specialist, na-diagnose siya na may sleep apnea. Nang nagsimula ang treatment, gumanda ang memory, bumalik ang energy, at parang bumata ulit siya ng ilang taon. Kaya mga kaibigan, tandaan, ang tamang tulog para sa seniors ay nasa pitong hanggang walong oras kada gabi. Kulang sa tulog equals risk sa memorya, immune system, at mood. Sobra naman neuron risk ng stroke, diabetes, at depression. Ang sikreto, build a routine, ayusin ang habits, at makinig sa katawan. Ngayon, gusto kong itanong sa inyo, ilang oras ka natutulog kada gabi? At ano ang balak mong baguhin para mas gumanda ang tulog mo? I-share sa comments dahil baka makatulong ang experience mo sa ibang viewers. Kung nagustuhan mo itong video, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Ang support mo ang nagbibigay sa amin ng lakas para makagawa ng content na makakatulong sa kalusugan at kabuhayan ng ating mga seniors. Maraming salamat sa panonood at tandaan, ang maayos na tulog ay regalo na ibinibigay mo hindi lang sa sarili mo, kundi sa mga taong nagmamahal sa iyo. Kita-kits ulit sa susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.